Kapag ikaw ay follower ni Jesus Christ, kapag ikaw ay kabilang sa people of God, sigurado ka na kaagad sa two gifts galing sa ating Panginoon. Kung ano ito, watch until the end. Psalm twenty-nine verse eleven, The Lord will give strength to His people. The Lord will bless His people with peace. Ang Panginoon ay magbibigay ng kalakasan sa kanyang bayan. Pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Napakagandang paalaala nito, kapatid, sa atin that we have dual gifts kapag tayo ay kabilang sa people of the Lord. Ano ito? Meron daw tayong strength at meron daw tayong peace sa mga pagsubok na dumarating sa atin. Kasi nga ang problema, kapag tayo ay may problema, sinasarili natin o hinahanap kaagad natin ay tao. Ang pagdamay sa kapwa natin, tao. Lagi natin nakakalimutan na nandyan si Lord. Si Lord, si Lord. Huwag mong kalimutan na siya ang gumawa sa'yo. Siya ang may likha ng langit at lupa at siya ay sovereign. Wala nang mas makapangyarihan pa sa Kanya. He is God and He is in full control of everything. At ang masarap pakinggan, siya ay kakampi mo. Gusto niya na ikaw ay lumalapit sa Kanya at sinasangguni mo ang problema mo sa Kanya. Kaya lagi mong ilagay sa isip at puso mo na sa oras ng trials at minsan wala ka na sa wisyo, ina-assure sa'yo, sinisigurado sa'yo ni Lord na siya ang source mo ng kapanatagan at kalakasan. Siya ang mag-e-empower sa'yo na harapin ang mga challenges. Bago natin asahan ang sarili natin at ang ibang tao, lumapit muna tayo sa Kanya at mag-ask ng Kanyang grace. At ang mundong ito ay sadyang puno ng kaguluhan, kalituhan, kasamaan, kahirapan. Pero may pangakong peace ang Panginoon para sa iyo. God's peace that transcends all understanding. Kapayapaang hindi kayang arukin ng kaisipan. Oh, wow! Ibibigay ni Lord yon sa lahat ng tumatawag at naniniwala. And He will guide our hearts and minds kapag isinuko natin ang lahat-lahat sa Kanya. Kapatid, sa comment section, i-click mo ang link tungkol sa proseso ng Panginoon. Matuto tayong umasa sa Kanya. Gusto niya yon. Gustong-gusto ni Lord yung magre-rely tayo sa Kanya at i-equip niya tayo kung paano natin i-handle ang mga burden sa buhay with sense of calm and assurance. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at anyayahan natin ang presensya ng Panginoon.
Ama, salamat sa pangako mong kalakasan at kapayapaan. Tulungan mo kami isuko sa iyo ang lahat-lahat. Ilagak sa iyo ang lahat ng aming challenges at struggles sa buhay na ito. Makasumpong kami ng lakas ng loob na harapin ang lahat ng may tranquility to rest in your presence, O Lord. Naway puspusin kami ng iyong banal na espiritu at katotohanan at ang iyong kapayapaan ang mamalagi sa aming buhay. Gabayan mo kami sa araw-araw. Maging daluyan kami ng iyong pagmamahal at kabanalan, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng papuri. Sa iyo ang lahat ng pagsamba. Ang lahat na ito ay aming inilalapit sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kung hindi ka pa naka-follow, i-follow mo na kung naniniwala ka na ang Diyos ang gabay mo sa iyong buhay. Sama-sama tayo araw-araw. Magkita ulit tayo bukas.